Isang umagang magandang panahon, habang nagkakape ang aking mahal na Y P, meron siyang naisip. Ayun, magja-jogging muna ako para naman pagpawisan ako. At ayun na nga, lumabas na siya at may dala pa siyang towel. Kala mo naman, papawisan. <laughs> Joke lang. So ayun na, dali-dali siya, excited. At ako naman ito, wala akong magawa kundi sundin ang aking mahal na Y P. So pinaandar ko na ang aking Senki. Kasi nga gusto niya daw sa maunti lang ang tao. So magmumotor muna kami guys papuntang Tagaytay para dun siya magjogging. At ito na nga, ibababa ko na ang aking Senki. Ayun, humarang pa si Pusang Gala. <laughs> Before further ado, let's do this! What's up guys? So ito na kami, paalis na kami papuntang Barangay Casile sa daang papuntang Tagaytay. So ito na nga, hawak na ng aking Y P ang, ang camera. So siya muna ang makikita nyo guys. Okay, let's go! Yan guys. Makikita nyo guys, nandito mga bahay sa Camella. So ang gaganda rin ng bahay dito guys. Mapapansin nyo mga color brown and orange ang Camella. So ito talaga ang trademark nila. So stay tuned lang kayo guys. Magdadrive lang kami sa aming pupuntahan. So let's go!
What's up guys? So nandito na kami para mag-jogging ang aking mahal na Y P. Ingat! So ayun na nga, naglalakad na siya, dali-dali siya. <laughs> So palalayuin muna natin siya bago natin sunduin para sulit ang punta namin dito. Bye-bye! Ayun guys, mga dumaan ng aking mga tropa. So sundan natin ang aking mga tropa para masundan ang aking Y P. Let's go! Pinalayo-layo ko muna ang aking wife eh. So para sulit ang kanyang pagja-jogging or walking. So tignan natin kung saan nat siya maabutan. Let's go! At ayun, pagod na pagod na nga daw siya. Makati na daw ang kanyang katawan. So, ayaw na? Ayaw na? Uwi ka na? <laughs> So, sige guys, at ayaw niya na daw, pagod na. So, ito na nga ako at magmamaniobra na. So, ingat tingin-tingin din sa paligid guys. So, ayan. Okay, let's go. Kami ay mabilis lang at pagod na daw siya. So, next time na lang daw uli. <laughs> Kami ay pauwi na guys. Samahan nyo kami uli. Let's go!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one Speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
That's all for this video guys. Thank you for watching. Please like and subscribe my YouTube channel for more video update. Thank you!